Ako si Peps, si Ma'am Peps, kung tawagin. Eh, nabili ko yung tatlong ere. 45 ang isa. Dati may jeep ako. Ay, mahina ang kita ng jeep. Pinagbenta ko ang jeep. Ginawa, mag-alaga lang ako ng baka.
Pakinggan ninyo. Ay, hindi ko kayang bawas sa libaw.
Tatay. Dumagdag na ako ng 2,000.
Hindi, ganito.
Ikaw pwede mo hindi bumili.
Are, ay nabili sa akin. Ang tawad sa akin baka 47. Kunin mo na lang sa kapital. Gawin mo na lang 48. Ako lang talaga pumapuna.
So, dito tayo ngayon sa mga bandang toretihan. Ayun. Napakarami pang mga tao. <laughs> Ayan, maraming tao. Kaya maraming tratuhan. Kaya minsan mahirap tayo magtanong ng presyo kapag ang may-ari, ang may hawak ng baka ay nagtatrato. Siyempre, uunahin nila yung nagtatrato kaysa atin na nagtatanong lang. Binibigay na 60,000. Ayan.
Pag kayo may nakita ng damage, kahit wildlife, balik ninyo.
60,000.
Talaga naman ho.
Ay, nung nakasama si
Sa kalay. Aray, kasi ako maghahalaga sa inyo, 53.5. Salamat po. Ano na po, kahit po ano po. Salamat po. Salamat po, tatay. Patong na po sa anim na po.
Hi, sir, shout out.
Shout out ko, Marcelo Valion sa Padova, Italia.
Ay, si sir.
Saka yung aking mga nino sa Padova. Edwin Libiste at Nida Libiste.
Pangalan niyo po, sir?
Marcos Marasigan.
Taga saan po?
Alaminos.
Taga Alaminos, Laguna.
Laguna.
Shout out kay sir. Ayan.
Pero yung abitaw ulit ako doon.
Ay, si sir nakabili na. So ito, nabili na ni sir. Magkano, sir, pagkabili niyo po? 53,000. Ayan. Red Brahman, 53,000 ang nabili ni sir. Sa palagay niyo po, sir, okay po ba sa 53,000 yung halaga na binili niya? Okay po. So, kamusta po yung presyo ng baka ngayon?
Mahal?
Siguro, sir, marami naman kayo na pagtanungan bago yung nakabili, ano?
Oo, madam.
So, ito, napili niyo 53,000. Ayan. Shout out kay sir. Salamat po. Hello, magkano presyo ng baka mo, Toy? Ha? 40 patong. 40,000 patong. Ayan yung hawak niya, maliit. So ito kay Totoy, baka magkano yan, Toy?
Magkano yan? Mahigit 60,000. Ayan, mahigit 60,000 mahigit ang presyo. Ayan. Malaki na to, malaki. Patabain baka.
Vlogger.
Tama, City.
Ay, nasa ay. Baka mahirap magbili eh.
Tatatuhin yan. Pag hindi, lilipat ng channel.
Hindi na makakadagdag yan.
<laughs>
Wala nang panggastos.
<laughs>
Kaya pa, madali, 38 media.
Hello, boss.
38,500 isa.
Hindi. Ilan na yan?
38,500 daw isa.
Ilan?
Hindi na daw kaya ang dumagdag.
Boss Pamaday, 38.5. Oh, pag-isipin nyo.
So ito, may nabili si sir na baka. Ayan. Ayan na natin yung nabili ni sir. Ah, ito yung nabili niyo, sir.
Ah, taga San Pablo City ako.
Ah, taga San Pablo po kayo.
Ah, Barangay Santa Ana, San Pablo City. Ako si Peps, si Ma'am Peps, kung tawagin.
Ah.
Eh, nabili ko yung tatlong ere. 45 ang isa.
Ah, 45 partida po.
Oo, partida. Tapos ako eh, bibili pa ako ng dalawa. May napipili pa akong dalawa eh.
Ah.
Lima kasi bibili ko ngayong araw na ito.
Ah, lima.
Oo.
Ayan na nabili ni sir, 45,000 ng bawat isa. Ayan.
45,000 bawat.
Ano sir, inaalagaan niyo po ba yan?
Oo, inalagaan ko. Yun ang negosyo ko.
Kayo, kayo po mismo ang nag-aalaga.
Ako nag-aalaga din.
Ah, ano po sir pinapakain niyo?
Ay, wala, asin lang, tubig.
Hindi pa kayo gumagamit ng feeds?
Damo, damo. Ay, hindi ako gumagamit ng feeds.
Ah, puro damo lang kayo.
Puro damo lang at saka tubig at asin.
Ah, hindi pa kayo.
Ayun na. Nakapagbenta ko pa lang ang aking apat eh, na 400,000 apat.
Apat?
Oo.
Di nasa halaga ng 100,000 bawat isa.
Oo, 100,000 ang isa.
Di napaka ano nyo po pala bumili ng baka?
Oo, 20, 20 kasi yung baka ko, 20.
Benteng,
20 ulo ang alaga ko baka. Ito pa, 23 na ito. Tapos eh, bibili pa ako ng dalawa.
sa 20 heads na yun sir, kayo lang nag-aalaga mag-isa?
Oo, ayun na lang ang negosyo ko. Kaya nang gawa ng ako, dati may jeep ako. Ay mahina ang kita ng jeep. Pinagbenta ko ang jeep. Ginawa, mag-alaga lang ako ng baka, tsaka baboy. Ayun na lang, nasa bahay palagi ako.
Ay, mga ilan po nyo po inalagaan niya bago nyo benta?
Ah, isang taon kalahati.
Sa isang taon kalahati nyo po sa 45,000, magkano po halimbawa nyo na,
Ah, nabibenta ko ng 100,000. Gaya, 95, 100, 105, gaya.
sa isa po, sa isang bentahan nyo, nakakailang heads kayong benta?
Meron lagi, pinakamaba ko lagi, apat nung binibenta ko, sabay-sabay yun.
Ah, sabay-sabay. Okay naman po ba ang kita sa pagbabaka?
Ay, napakagandang kita sa baka. Kaya ako sa mga taga yung may sasakyan ka rin laang, mga jeep, ay mas maganda pa kung kayo may lupa rin laang na mapagtalian. Mas mabuti ang
Ah, ilang hektar po ba yung sinusugahan yung baka?
ay bali, 2 hektarya yung aking tinamnan ng rambutan, yung may tanim niya rambutan. Tapos eh, doon sa kabila ko, meron pa rin akong bali, yun ay Sa kuwan nyo, sa manager ng asawa ko yon, hipag yon, ay nakiusap lang ako magtali din ng baka doon.
Ah, pwede naman.
Bali, kulang-kulang 2 hektarya din yun. Mas okay ako sa mag-alaga ng baka kaysa ikaw ay magninegosyo ng iba, may lugi.
Ang tawag sa pag
Ay dito, pinakalugi ko lang kung napabayaan ko lang na namatay. Pero awa naman ng Diyos, hindi pa ako namamatay ng baka.
namatayan. Ah, hindi pa kayo namamatayan.
Gawa na nga ako nga, pagka yung medyo bumabagyo, may kanlungan sila.
Ano po ba ang basihan nyo nga na halimbawa na magandang healthy ang binili yung baka?
Ano, no?
Ano po yung basihan nyo na healthy ang binili yung baka?
Aba, ay tinitingnan ko ang uso niyan.
Nguso.
Ako, pagka yan medyo tuyo ang uso, may sipon yan.
Ah, may sipon.
Pagka tuyo-tuyo ang uso ng baka, may sipon yan. Ayan ay pagdating sa amin, ayan ay akin agad paiinumin ng solvent.
Ah, solvent.
Ako, solvent agad. Tapos pagka nakakalahating taon sa akin, akin agad pinupurgayan ng Volvasin. Ayun ang aking mga, kaya ang baka ko, malulusog.
Ah, ayan.
Kaya kahit sabihin hindi ako nagpapakain ng mga feeds, ang aking damulaang, damula at saka asin, tubig.
Ayun lang po.
Araw-araw yon, pinainom ko sila ng may asin. At saka kontra pati sa sakit, yung asin.
Ah,
Ang asin ay mga kontra sa sakit yan. Sipon. Ay kalimitan naman nagiging sakit ng baka ay kwan lang, sipon lang.
ay. Sipon sir, ano?
Oo, pagka na bagyo, pinabayaan mo siya sa ulanan, ayun, nagkakasipon siya.
Ah,
Pero pagka ako nga, may kanlungan ako, pagka medyo maliliit pa. Pero yung malalaki ko, pinababayaan ko na rin lang sa ulanan sila pagka malaki na.
so ngayon hindi na kayo namamasada ng jeep dahil binenta nyo na.
Ay, hindi na. Pati tricycle, hindi na.
Mas relax pa po kayo sa pag-aalaga ng baka.
At saka, mas okay ang katawan ko dahil lang araw-araw, pasyal-pasyal ka lang sa nyugan, parang exercise mo na rin.
Ah. Mm. Exercise na rin po, ano.
Kaya ako ay nagtataka nga yung iba, parang hindi daw ako tumatanda. <laughs> Baboy, ayun lang aking negosyo.
Ah, ayun si sir.
Mas maganda.
Sa mga may jeep, sa mga may jeep dyan, kailangan na nila benta magbaka.
Relax pa, relax pa. Ay nako, ibenta na ninyo yung jeep nyo.
<laughs>
At ang aking jeep na binenta ko, binagbebenta ko. Binili ko na lang ng baka.
Ay, ayan.
Huwag kalimitan, ang nagiging kumpa nga, nagiging sakit ng baka, halimbawang napakain mo ng feeds, nahilaban, doon siya namamatay. Ayun ang mas masama.
Ah, si sir.
Kaya ako, damo laang, ang damo, hindi kasi yan humihilab eh. Ay bago na painom mo siya ng isang tarong tubig, okay na, busog na siya.
Ah, never kayo gumawa, bumili ng feeds?
Ganyan lang gawa ko. Ay, hindi.
Never talaga.
Never talaga. Sa dami ko ng baka, hindi ako nagpakain ng feeds.
Ah.
At ako nga ay damo lang ang ininom ko.
Mm.
Lalo't iuwi niyo baka nyo, malulugi pa kayo dahil lang ang mahal ng feeds. Ay yung akin, mga sarili ko nga ay talagang damo.
Ayan pong binili nyo yan, mga palagay nyo po, lalaki po yan, lalaki siya.
Ay, talagang lumalaki yan. Binili ko yan. Ay, ang mga lahing niya ay Brahman yan eh.
Pa, oh, Brahman niya po, sir.
Ah, mga Brahman yan, mga binili ko yan. Ayan ay isang taon kalahati kong alagaan eh, 100 na niya.
Ay. So, yo, tinatrato din ni kay sir. Balik tayo dito kay Sir Baka na binibigay kanina na 38,000. Ayan.
May dala kaya?
Ito si boss? Yan, ba't na bakit pa? Oh!
Nga namin, hindi na wala pang
So, ay binibigay na 38,000 per head itong bakang ito. Tinatrato. Tinatrato itong baka ni sir. Ayan.
Sagad niya. At talaga gusto ko lang mapapunta sa inyo. Hey, kinan niyo! Ah, ay sinawi ng baka.
45,000 binibigay.
Pati may sugat at kung pilay, inyo na, pira. Ganyan pala. Ay para na akin pumili mas tingnan mo sa tatawan ho yan. Ang haba. Wala na lang kung message. Ay tunay na, para kayong hindi magbabakataka. Bumili kayo sa Pulay sa Tabinda sa 45.
Ikaw tatanungin ko pag
Yay, masagad niya. Gusto ko mapapunta sa inyo. May tawad din ho yan. Wala, ay 42 pa niya ang tawad. Imbira kayo. Kuya Bay! Tatay, ganito.
Natawaran ng 42,000.
Pakinggan ninyo.
Ay, pakinig na ngayon.
Hindi nyo kayang bawasan sa libaw. Ay, sige, salamat. Yay. Ikaw, sige. Kaya makakaw na 42 na rin.
So, ito ay ano, 45,000, tinatawaran ng 42,000.
Para ay napaka 44 kung hindi pa nyo kaya.
Ayan.
Oh, na, kaya na. Sa 44. Oh. Ay, tatay, maawa kaya. Oh.
2,000 makita ninyo.
Ha? 2,000. Oh, magkano pa ho? Sige.
Doon na nga, kaya dumagdag na ako ng 2,000.
Tatay. Tatay. Hindi, ganito.
Ikaw, at ako pwede mo hindi bumili. Pwede sa
Hindi, pakinggan niyo tatay. Ang tawad mo ay 42.5. Oh.
doon na.
Ay, sige, oh. Sige nga ho kayo kinukuha ko. Nire-repeat eh.
Ah, makikaraan, tatay.
43, di po tayo.
Makikaraan. Baka
Yeah, sige. Kaya baka magita sa daw. Oh.
42,500 binibigay na, ay hindi pa rin kinuha. So, ayun, kinuha na. Ano sir, magkano? Magkano po kuha niyo, sir?
Alin, ayan ka?
Ay, ayan na po, ayan na po yan. Ayan. Ayan. Naibigay din. Magkano po bigay sa inyo? 42,000. Bibigay din ng seller. 42,000 ang pagkaano, bili. 42. Oo.
Kaya ngayon,
Hindi ko pa alam makukuha.
Patong sa 45,000. Ang ganda yun, 45,000, sir.
5,000.
45,000 na presyo.
Bawas pare.
May bawas pa?
Oo. Sa akin yun.
Mabili lang yan, 45 na lang.
May bawas pa sa 45,000. Ito kay sir, si Boss RD.
Oh, patong na sa 45. Lahat nasa utak mo.
Ayan. Ito, Boss RD. Ayan. Baka ni Boss RD.
Magkano yan, sir? Make it 60,000. 60,000 mahigit ang presyo. Patabain. 60,000 mahigit.
Oh, patong lang, patong lang.
60,000.
Patong lang sa 50K.
Yeah, mahigit sa 50,000.
Patong na lang sa 5 po.
50 mil, higit. 50,000.
Mahigit na lang 5 po.
Ayan, JLS. Tanong na magkano patabain baka? Sir, magkano yan? 6 na po. Ayan, 60,000. Malalaking baka ito. 60,000. Ay, delikado yan. Ayan. Binibigay ng 58,000. Mukhang lalaki ang katawan dito, no? Mababa lang siya, pero mukhang lalaki. 58,000 ang hinihingi. Ah, kaya bestado pala yan eh. Ayan, 58,000 hinihingi dito sa bakang ito. Ito kay kuya, ayan. Kaya magkano yan? Magkano presyo ng baka niya?
Hindi.
Mahigit 6 na po ang presyo ng baka nila. Ito mga torete. Sir, magkano po yan? <clears throat> Magkano presyo?
Patong sa 4 na po.
Patong sa 40,000.
Yeah.
Mga torete, 40,000 patong.
Ah, binibigay ng 38.5.
Magkano, sir?
38.5.
38,500 naman itong isa. <clears throat> Ayan. Ayan, binibigay 39,000 na seller. Ayan, seller, binibigay ng seller ng ano, 39,000. Ang baka ito. Ito kay kuya. Kuya, magkano presyo ng baka mo?
Wala 65, mahigit 60.
Wala.
Kaya madali na.
Ah. Walang 65,000, higit 60. Walang baka. Ayan ah. Ayan, mahabang baka ito. Malaki na. Ayan.
Ito, may tinatrato na naman si Sir Bilog. Ayan.
Sabi nga. Alan, ito, binibili sa akin sa Gilyang ang pandala. 47.5 ang tawad. Ay, aray, parigaw. Aray, tumaw. Aray, nabili sa akin. Ang tawad sa akin baka 47.5. Si Abigaldo. <laughs> Si Abe. Oh, yan. Binibili sa akin. Ang tracking daw niya, 3,000 pa sa Gilyang ang pandala. Binibigay. Ah, Mulunay. Binibigay ko ng 51. Ay, 47.5 daw tawad. Ay, lugi ang kanyang pamangkain. Oh.
Ayan, baka.
Kaya, kung malaking yan, ako lang gusto ko na lang mamahinga, talaga lang. Pagod na ang aking tuho ang paa, talagang masakit na.
Ubos baka na lang.
Ari, katakot-takot ang magiging hilot ng aking asawa din ito na buhay.
Galing ka may maghihilot sa akin, wala.
Ay, ito! Isama mo na! Mahilot mo! Maghihilot! Oh.
Ayan, 47.5 ang tawad ni Sir. 51 ang presyo. Ayan.
Kaya ko rin hindi nakikita tawad si kaya ko hindi.
Ako lang, gusto ko na lang.
Kaloob sa akin doon sa sinabi ko, hindi lalo masarap. At maligaya.
Hindi, pakinggan mo lang.
Kahit anong mangyari, tatanggi pa rin.
Hindi, tumautas na dito. At ako mayroong mga anak, matunaw na. At hindi, wag na makaway. Ito yung sasabihin ko sa iyo, ha? Kunin mo na lang sa kapital. Gawin mo na lang 48. Ako lang talaga pumapuna. Sige, 48.
Pa 48 ah.
Ako lang mamatay na.
Tunay ho.
Wag.
Tunay ho. Ako lang, gusto ko na lang mahinga. Napakamura niyan. Yan yung mga anak ko, mamatay na kami.
Binibigay ng 48.
Binibigay, 48?
Ah. 48.
Nga tawad.
48 binigay. 47.5 ang ano, ang tawad niya.
48K.
48,000.
48K.
Meron ako. Yan, nakuha ni sir ng 48,000. Kaninang 51,000 na.
Wala na pa.
48.